<laughs> Ayan, ako ay naka-video, kuya.
Salamat po, salamat po.
Magkano isa? 30.
Apo, bayad na po.
Isa lang sa akin. Ay, ala, nakakahiya naman sa'yo. Bakit mo binayaran?
Okay lang, te. Eto, oh, bayad na.
Eto na, ito na. Ako na magbayad nito.
Hindi, mayroon na, wag na.
Ala, kakahiya. Ayan, nalibre pa. Eto si kuya, nagmamais. Ang sipag naman ni kuya. Kuya, ang tagal kitang tinawag. Sigaw ako ng sigaw.
<laughs> Saan sa sungo?
Nandun, oh.
Ah, doon. Di ko minsan nadidinig eh.
Yung isa na umikot pa eh. Sinundan ka pa.
Ah, iba ba yan?
Ito yun, te.
Iba siya? Ah.
Ito yun.
Uy, ako na magbayad. Bayaran ko ito.
Hindi, okay lang, te.
Ha? Lagi nila ikaw taya, ah. Ito yung aking kaibigan. Lagi nila ako nililibre. <laughs> Lagi-lagi. <laughs> Thank you talaga. Ha, kaya ako ang nagtawag tapos ano. Yan, ano, pag ako naman ay, ako naman ang taya, ah.
Oo. Hayaan mo, pag ikaw, ano, manalo sa dito, iba. <laughs>
<laughs> Tataya muna ako. <laughs> Thank you. <laughs> Doon siya sa kabila. Salamat, kuya.
Thank you rin po, nanay.
Salamat, kuya, ha.
Salamat din po.
Thank you. Kuya, nauubos mo yung isang ganyan?
Apo, naubos din po.
Galing naman.
Maya maya, ubos na rin to eh.
Oo. Tama-tama, oh.
Salamat po.
Salamat. O, sigaw ka na uli.
Apo.
<laughs>
Mais! Mais!